Bakit nga ba ito ang paborito ko? Call of Duty Mobile. Marahil siguro dahil sa mahilig ako maglaro nung bata ng uh, Contra, kung saan may barilan din nagaganap. At dito eh mas malapit sa katotohanan dahil wala masyadong mga power ability. Baril at saksak lang. So, kailangan mag number one tayo dito mga kaibigan. Itayo ang bandera ng... <laughs> Minsan namamaril din tayo mga kaibigan. Uy, sino yun? So tapusin na natin to agad dahil kailangan ko matapos to ng two minutes. Within, uh, ito, tapusin kita. Katapusan mo na, Brad. Ito pang sayo. Ito. Bangi. <laughs> Nadali tayo ng sniper. So tayo ay S S Gaming mga kaibigan. Saksak Game, A S T, Shopping Sensei Gaming. So mortal na kaaway ko yung mga sniper na yan dahil ako ay pang close range. Sila naman pang ito. Ay, nak lang to kuha. Sniper, ano ba? <laughs> So talaga yan ang mga mortal na kaaway natin. Paborito ko laruin ito dahil sa dito, pwede akong gumaling dahil sa sobrang ganda ng laro. Maraming mga bago laging mga players. Kaya naman minsan, nagna-number one tayo dahil hindi ganun kalalakas yung mga kalaban. Pero marami rin pagkakataon na nakakachamba tayo na malalakas yung kalaban at tayo nagna-number one. So dito ay pantay-pantay mga kaibigan. Hindi pwedeng mandaya, talagang kailangan ng galingan para manalo. Nasaan yung kalaban ko? Di ko makita sa mapa. Nasaan ka? Lumabas ka. Tapusan mo na. May namamaril sa taas. Katapusan na nito. Sasaksaking, ah, este, ano. Surprise! <laughs> Number one na. Kaya, uy, wag, wag, wag mo ko barilin. Teka, nasaan yun, nasaan yun? Ayun, oh, ayun ang loko. Sla, ay, loko nga. Ang ganda pa naman ng bag ko. Ah, sayang lang. So, babawi tayo. Kailangan panatilihin ang pag, pagiging numero uno ng ating paglalaro. Sa standing ay numero uno. Tingin lang sa mapa. Ayun, oh. Sinong, sinong binabaril mo? Uy! Sinong, sinong binabaril mo? <laughs> Tagal na na. Ang tagal ng eksenang yun, ha. Ang tagal, ha. Ito, sin, ano to? Ano ginagawa nito? Ano ginag... Ano ginagawa? <laughs> So, iba, no? Mga kaibigan. So, dahil, kaya naman talagang paborito ko laruin ito dahil bukod sa lahat kompleto sa gamit, pero hindi sa ganda o lakas ng baril talaga. More on sa diskarte. Diba? Katulad nito, wala naman akong baril, diba? S S Gaming, kailangan panindigan natin ang pagiging S S Gaming natin, mga kaibigan. Diba? So, wala sa lakas ng baril yan. Pero dito ko mahilig sa mga baril. Kompleto dito, machine gun, shotgun, sniping rifle. At ayan na nga, congratulations sa akin. This is why ito ang paborito kong laro. Unang laro lang para sa araw na ito, number one agad. Kaya congratulations sa atin.